Yan mga boss, good morning, good morning. Isang mapagpalang araw na sa atin lahat. Ayan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Ayan, matagal-tagal na tayo hindi nakakapag-vlog. Alas isang buwan na. Ayan, naging busy kasi tayo sa ano. Uh, naging busy tapos si Missus naging busy din. Uh, hindi makuwang makapag ano ni Missus Makapag tawag dito, makapag-edit. O yan, ah, uh, yun nga ang ano, yun nga first month ni baby, hindi man na ano ni Missus, hindi daw na i-upload. O yun, ah, uh, matagal-tagal na rin. Di, di po tayo nagkasama. <laughs> Alas mahigit isang buwan. O yan, ah, nakapag ano na tayo. Na ano natin kalabaw. O nakalimutan, ah, ano natin kanina. O nga pala, magba-vlog na tayo ngayon. Ayan, kahit na hindi daily vlog, kahit pagitan isang araw, o babalik na tayo kahit na papano, para may income. Ika nga. Yun nga, yung pagbablog, ah, isa rin trabaho pa. O ngayon, ilang ang ano na tayo hindi nakakapag-vlog. Tapos, siyempre, pag walang vlog, wala kang hinihintay. Na boss? <laughs>
Masakit ang aking mga tuhod.
Wala na. O yung, yung ano pala natin, yung kalabaw natin, nagpapagita tayo isang araw gawa nung mga nakaraan linggo na yan. Sumakit yung paa. Hindi natin mauwi araw-araw. Uh, umiika. O naawa naman tayo na umiika yung kalabaw. Pagitang isang araw na lang. Medyo malayo kasi pinag-ususuga natin sa tabing ilog pa. Tapos yung kalabaw nga natin, humina na yung gatas. Ayan. Ano na yata ngayon? Magtatatlong buwan na ano na na A I. So siguro na ano na na sana nagkaano na, natuloy na yung pagbubuntis yung inaano natin. Si nanay. Nay, good morning.
Mam mambo na naman.
Mahamog.
O yan, saka nagiging busy din tayo dito sa likod. Gawa nung pumipitas tayo araw-araw. Kahit na palima-lima lang, anim. Na ano na yung mga kakalo natin, kalamansi natin. O yan, hindi na tumawag yung ano ni nanay. Yung pumipitas niya. Sabi tatawag. Gusto kasi mga boss ano, uh, two fifty malinis. Eh yung kumukuha sa atin nung ano, six hundred pa naman. Saka five hundred. Eh kung ano yung pitas ano lang. Yung binibigay sa atin ni nanay ano, two hundred sa ano. Netong three hundred si nanay pag ano, yung pinipitas natin. Yan. O, ano tayo, uh, update ko kayo sa mga kalamansi natin. Tapos sa konting gulay natin sa likod. O kahapon lumusong tayo sa Ortiz. Hindi naman tayo nakapag-vlog. Ngayon lang ulit tayo nag-vlog. O, sana po mga boss, uh, supportahan niyo pa rin si Boss J J. Kahit na matagal tayo nawala. Ayan, kape muna tayo bago tayo pumunta sa likod. Ayan mga boss. Uy, tulog pa. Tulog pa ang baby ko. Ayan mga boss, oh. Hmm? May ano pa nung ano. Baby Sam. Uh, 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 uh. Ayan oh. Samantha Grace. Yung unang huling upload natin sana. Pinan na one month pa lang si baby nun. Kaso di na ano ni missus O kaya yan oh. Two months na siya mga boss. Nagpapatanggal ang pagod natin sa araw-araw. Baby! Ay! Samantha! Samsam! Oh, ayun yung baby namin ni missus May, may bahid pa ng gatas sa ano, sa labi. Tutulog pa. Mabuti ngayon, ano na. Hindi na siya namumuyat. Nung unang buwan niya, hanggang dalawang buwan. Masyado yung ano, ginagawa niyang araw yung gabi. Ano, laki na. Two months na siya nung ano, nung three. <laughs> Oh. Oh. Ayan ah.
Ayan mga boss, yung ano natin. Yung mga sitaw oh. Konti lang na ano natin, kalahating kilo lang yan. Ayan. Lagyan na namin ng balag ni Boss Sandy. Tapos ayan, may madalang ng bulaklak oh. Medyo madamo nga lang. Nabisi tayo sa pagpitas ng kalamansi. Ayan yung mga kalamansi natin oh. Mga pitasin na. Yung iba nalalaglag na. Ayan oh. Ito mga boss yung ano natin, sili. Ayan, may mga tulos na rin yan. Kaso hindi pa natin nalalagyan ng letting. May mga bunga no. Ayan oh. Nangungulag sa ano, sobrang tubig. Ito yung mga kasabayan mga boss. Sampung ano yan, tray. Yung kala, ano natin, sili. Tapos yung sitaw, ayan. Sa gilid, kabilaang gilid. Ayan. May ano, may kalaban. May sounds. May mga boss, may mga bulaklak no. Madalang na bulaklak ayan. Maganda rin yung ano natin, sitaw natin. Pipitas tayo ng kalamansi ngayon. Yan mga boss, nasa red bag na tayo. Ah, dito tayo pumitas, dito sa may gilid ng ano, sitaw natin. Yung nasa baba. Sitaw natin, oh. Medyo madamo lang. Pag ano lang, lilinisan natin. Ganda no. Yun oh, may mga bulaklak na. Dalang. Okay, sa red bag na tayo. Sama natin pumitas si Saysay, saka si Kuya Andy. Si Boss Andy. May naiiwan pa rin sa loob. Malalaki pa mo. Hmm. Yun, mga boss. Ano pala? Ah, uh, dinala na natin dun yung ano, yung napitas natin. Bali naka thirty-five, ay forty-five kilos na tayo. Isa't kalahati. Tapos ay si Boss Andy. Dito siya gawa. Tapos dito tayo. Maghahagdan na tayo. Ayan. Ang bunga din yung kalamansi, oh. Daming bunga. Ito. Mga boss, oh. Dami. Yung iba alanganin lang pero pwede na. Maghahagdan na tayo. Ayan. Ito na yung hagdan nandito. Pitas na muna tayo. Si Saysay nag-ano muna. Yung sinundo muna si Yuan. Nanundo muna ng estudyante. Ayan, mag-ano muna tayo. Pipitas na muna. Ayan mga boss. Kapag tayo na naman tayo ng isang red bag. Nasa ano naman yan, thirty plus. Yung kanina thirty-three. Ay, alas, alas ganyan din yan. Ga, alas ganyan din karami yung kanina. Tapos si Saysay yan, dumating na. Say, tara na!
Tutulogin mo daw yung mga bata. Tayo, kain muna. Ay, bali, nakadalawa mahigit na tayo niyan. Iba nalalaglag. Pero mahigit. Isang fourteen kilos, saka isang thirty-three. Tapos thirty-three ulit. Daming bunga ng kalamansi natin.
Kaya nakagawa na kanya.
Oo. Ikaw. Nakapila na ko rin.
Ano ba?
Ayan na. Lalaki. Bunga itapat nila. Ayan o. Hitik sa bunga. Ayan po. Sa tudling na lang, mga bunga. Asay. Kaya ng tudling yan.
Di man, yan lang may bunga.
Ayan o, marami. Oh. Lalaki. Oh, tara, uwi muna tayo. Ayan o, kalalaki na no. May hinog na. Ayan, boss. Kape muna tayo.
Ang pauwi ah.
Ayan sila Saysay. Sa si Boss Andy.
Kaya po pa kasi naman tipong pare.
Ayan. Si Saysay lumundag. Parang palaka na napunta dito yung tudling niya. <laughs>
Ginuskukin kayo, patunag kayo karon na kami ito, no, para sa keli.
Kanina man na kayo musa.
Ikaw mo kaya, balo mong minuling ko na nung.
O, syempre para sa gamitan tayo.
Orat.
Kunyari mo, tayo ka, punta na ka na yan, ayan.
Wa, balo, tikwanitang ka na akong pasteta ng ragulo. <laughs> Tatagalan may nakbag ka ken.
Ay, grabe na. Patatagan ko na nga yung sarili ko eh.
Eh, kakaya pa ka mo.
Ayan sila.
Ano?
Oh, ano rin na ako <laughs> Hindi ka naman.
Ay, sure ka ba?
<laughs>
Oh, dito na lang ako sa baba nyo.
Hindi ka.
Ah, dito na lang ako sa baba nyo.
Sige ah, ito ah, ito ano na, ano mo yan ah.
Mananakbang.
Linalaglag ni Saysay eh. Oh, ayan.
Ikaw naman.
Dito na lang ako sa baba mamumulot. Makakarami ko. Hindi talaga, hindi talaga maiiwasan yan.
Napanag lang.
Yung mga piklat na iba eh, linalaglag ko na rin.
Sino ikaw?
Mm-mm.
Mali mo na.
Pinamimigay ko sa kamami ko yan.
Aretang kaklase ng kaya.
Oh.
Paborito siguro ba ako?
Oh, syempre.
Ilang panigtila na yun sasa.
Say, pabalik ka dun, huwag ka dyan.
Wow, madami pala dito bunga. Hindi sinasabi, kabusita nyo.
Ah, mag-umpisa ka niyan dun mga ate yan.
Ali.
Yan yung dayos na yan. Marami nga bunga yan.
O di, tutulungan kita.
Ah, doon ka mag-umpisa nung tutulungan.
Hindi.
Teka.
Uwi rin ako doon. Tatapusin ko yun. Nakakaya naman sa inyo.
Teka.
Ano yan, hanggang kita tayo.
Sorry.
Ano na lang, mga dalawang, eh, isang timbang malaki sa isa nito.
Sagot?
Makakatalo na tayong red bag na.
Kasi bukas ng karon. Pinakarin ko.
Ala ko nga hagdan, tatulit, talayong.
Ate, ano
Boss, kamusta yung mga kambing nyo?
Oh! <laughs> Eh de, kambing pa din.
Kambing pa din.
Eh, maraming ano sa, ano, alam mo naman sa, ano,
Binigyan sila ng pondo eh, sa ano, four piece. Oh, di ba kayo binigyan ng ano?
ano,
Yung nag-C I sa inyo, di kayo di binigyan ng pondo?
wala, ano lang yun, karag, karagdagang kaalaman.
Tinitignan lang kung... Weh. Ano mo sinabi sa inyo sa tungkol sa kambing?
Pag
O, syempre, eh, hindi ka nakinig pag da, wala kang masasabi sa akin.
Oh, siyempre, kambing pa rin sila.
O, hindi nga, ano, ano nga ang tinuro sa inyo mo? Kung nakinig ka mo.
Eh?
Manila na lang.
O, tingnan mo, nakipag-seminar ka sa, sa ano.
Nakipag-marites lang ako.
Wala ka mang makakukwento sa akin para maano ko doon sa kambing kong an, ano, trenta. Uy!
Oh!
Ano sabi nung ano? Dagdag kaalaman, wala ka naman sinasabi. Paano namin malalaman?
Oo nga.
Nakipagmarites ka lang yata.
Lu.
Nakipagmarites lang ako sa barangay.
Kaya ayo.
Wow, pangatlo.
Sa pangatla, kaya pala eh.
Wow, di
Yan, mas. Eh, nag-ano muna tayo. Anong oras na kasi tayo nagtang, nag-almusal kanina. Kaya hapon na tayo kumain. Kaya na nakadalawa na tayo kanina. Hindi natin na-videohan. <clears throat> Nakadalawang bread bag tayong nahimay. O pinatuyo pa natin yung huling ano natin, yung huling napitas natin. Ayan. Punta muna natin kalabaw, kuha na kunin natin saka kuha natin ng sakate, kahit na ano lang, kahit na isang bigkis na maliit para mabusog. Para di umano masyado yung, ano, gatas. Oh, sila atin na lang mag ano, mag tawag dito. Maghihimay nung napitas nila. Tayo, magano mo ng kalabaw. Kukuha ng pagkain tapos ma kukunin na rin natin. Isang bigkis. Hindi man ganun kalaki, katamtaman lang. Tapos sa inyong mag-ina, ginagatasan natin. Pinalublob muna natin dito. Yung dating pinagsusugahan natin, oh. Matubig. Ay, dyan na tayo nagpapalublob. Andun na yung sakate. Nasa bahay na. Doon sa talian.
Ayan, wala mga boss yung kalabaw natin. Ayan, kumakain na ng sakate. Ngayon na, saka yung bulo. Tingnan pa natin sina ano. Tapos yung kambing natin ayan, yung dalawa. Tignan natin yung naghihimay na ano, kalamansi. Makailan kaya. Ayan, boss. Bali naka ano tayo. Siyam. Siyam na ano. Siyam na red bag. Tatlo kay Saysay. Tatlo sa atin, tatlo kina Kuya Andy. Nati Dolor. Umalis kasi na si Nati Dolor saka si Boss Andy kanina. Kanina umaga. Kaya nakatatlo lang.
Ang panunod na, milaw, luma, nilaw pa pa.